Yung August fourteen, galing siya sa bahay ng anak ko. Nagpun- papunta siyang sa sen- papunta siyang sentro. Tapos bigla siyang naaksidente kasi po, yung may-ari ng sasakyan, si Mamuli, si Mamonena po, bigla nga siyang nagtuturn papuntang City Division sa Purok Farmer Center, Farmer Ulingan.
Ito po, no? Ito yung nasa screen.
Tap, oo.
Yan po ba yung tinutukoy ninyo?
Oh, ayun.
Ayan.
Tapos naka-hazard lang po siya. Hindi, hindi pa nga sa lugar niya eh. Dapat sa lugar siya lu- magtuturn. Hindi sa kanya pa dapat. Nakaano na yung asawa ko na nasa samang lugar.
Ah, so ibig niyo pong sabihin parang ano ba, nag-counterflow, ganun po ba?
Parang ganun.
Okay. So ay ayun po, no? So si
Ayun, pag, ano, pag, at the time na yun, hindi siya nakababa sa sasakyan si Ma'am Monina. Tapos, naka, nakabangon pa, nakapagsalita pa yung asawa ko.
Opo.
Akala nga niya, hindi magtuturn. Kasi nakahazard po siya. Kaya nga, nabigla eh. Pag ibang tao, ma, ano, maya-maya, pinuntahan siya sa mga, sa kapatid niya, yung mga ah, pamangkin. Kasi nakabangon pa siya, hindi niya hindi niya naisip yung may ano na siya dito sa loob ng buto niya.
Opo, opo.
May fracture na siya. Kasi nakita niyo sa nakita niya sa la- katawan niya, yung paa niya walang walang dugo kasi ma, magalaw lang niya, pati yung kamay niya magalaw. So akala niya, oo, akala niya okay lang siya.
Ah, so, so conscious siya, conscious. Opo.
Okay din. Tapos sabi niya, dalhin siya sa hospital, sabi ng kapat in-laws ko, ayaw niya eh. Kasi akala niya wala siyang fractured.
Opo.
Pero lagi na siyang, ano, namumutla na siya. Oo. Tapos nadala din siya ng, tapos yun si ma'am, kasi po, hindi daw siya nakababa sa sasakyan. Hindi siya nakababa. Tapos naabutan na sila ng, ano, ng investigator. Ayun, pagkatapos nagpunt, dinala siya na agad ng ospital, pero tricycle ng in-laws ko yung sinakyan.
Opo.
Na maya-maya, ayaw, hindi pa nakaabot sa ospital, hindi na siya naka, nakaabot pa siya ng ospital, pero hindi na siya nakapagsalita. Yun lang ang huling salita niya, lumingon agad, tapos Lord. Ayun, nadala siya nga sa ospital, pero naka-close na yung mata niya, yung hindi na siya makapagsalita, hindi na nakabuka yung mata niya. Kaya hindi naman bali niya, asikaso naman siya agad sa ospital, pero huli na, hindi na siya makapagsalita. Pero yun, pagkatapos, naabutan ko, hindi na siya makapagsalita. Dito na lang ako sa tainga niya, lagi ako nagsasalita sa kanya. Kaya bigla siyang tumagilid eh, papunta sa akin. Tapos, pag iniksrihan siya, di, doon nakita yung fracture niya dito. Pa- pero walang dugo eh. Walang dugo.
Okay, okay. Opo, ma'am. No.
Kaya nga na-confirm siya, ten forty-three, yung patay na siya. Sa, yeah, of course.
On the same day? Same day po ba?
Then, nagbigay nga si Ma'am Monina ng number, pero hirap namin siya ta- tawagan, hindi siya mag-response, ayaw mag-reply. Kaya nga sa Uh, hina, hinahapan kami na sa ospital, sabi, sino ang nakabangga? Ah, saan yung nakabangga? So wala kaming may tukoy kasi yung number, paano po may number pero hindi mag-response pagtawagan, hindi mag-reply. Yung eleven, around eleven, may tumatawag na. Sabi, sabi niya, ito siya, si Monena, iko, ito, ako po yung asawa sa nabangga. Ma'am, confirm na matay na po yung asawa ko. Sabi niya, walang mabasol. O yun, talaga. Ako talaga ang naka, ano sa C P. Walang mabasol. O di, sabi ko sa kanya, oo po, walang mabasol pero patay ng asawa ko. Buhay ang nawala. Kaya ma'am, tandaan mo, yung pera makikita lang yan. Yung buhay hindi na. Pero ba, pwede ba tayo mag-usap sa police station ngayon? Isa nga, opo, baba na ako sa opisina. Pero nung dumating siya hanggang maghapit na mag alas dos, alas onse pa nga kami, nag, doon na kami sa police station eh. Doon ko nalaman na wala pala siyang lisensya. So pagdating niya doon, iyak na rin ako ng umiyak. Sabi niya, condolence. Hindi ko pa natanggap yung sabi niya condolence dahil sa narinig ko sa pagtawag, walang mabasol. Yun. Wala pa siyang, hindi, walang masisisi daw, sabi.
Ano po yun, ma'am, ibig sabihin po nun?
Oh.
Okay. Ba- ang, ang ibig po sabihin nun, wala siyang kasalanan. Yun po bang gusto niyang iparating?
Yun nga ang palabasin niya eh, hanggang ngayon.
Okay.
Tapos wala pa siyang taos puso na mag ang offer sa asawa ko na dalhin, sige, magbig, magpunta ka sa ospital. Ayun. Wala. Ang kasunduan namin yung una, yung una ha, yung magbabandang alas dos ng hapon. Sabi ko, ma'am, kahit ano pa, patay ng asawa ko. Yun lang, ang hiling ko sa'yo, ikaw ang gumastos hanggang simula, hanggang malibing yung asawa ko. Yun sa Bambog, sa Zamboanga Garden namin dalhin. Sabi niya lang, opo, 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 opo lagi. Tapos, yung sabi ng investigator, yung agreement ninyo, doon kayo magpagawa ng sa bulwagan ng katarungan, yung agreement. Both sides sa amin, walang attorney kunin.
O- okay.
So, adto lang, punta lang kami sa bulwagan. Ayaw niya eh. Sabi niya, may tinawagan na daw siyang legal counsel. Alas tres pa daw ang bakante kasi daw na, may meeting pa.
Magandang hapon.
Ah, magandang hapon, attorney.
Yes, sir.
Magandang hapon.
Opo, nandito kasi sa tanggapan namin si Ma'am Antonieta Moroscalio. Siya po yung misis, no, nung namatay na si Sir Arcadio Moroscalio.
Yes po.
And I understand kayo po yung naka-assign na investigador. Master Sergeant, gusto lang namin makibalita ano po yung resulta, no? Ano po yung findings ninyo?
Ah, ganito kasi yan, eh, yan sir. Du- During sa incident, sir, ah, conscious yung biktima. Ah, aka- wala nga injury eh. Hindi, tumawag nga ako ng ambulansya, eh, hindi na magpadala ng hospital kasi parang conscious na sir kasi gusto nga niyang umuwi eh. Tapos, pumunta sila doon sa is- After the incident, pumunta ang both parties doon sa police station, ah, yung, yung anak niya at saka yung si si Ma'am Monina Antikina. Tapos ang sabi nila is ah amicable settlement to release their ah, ilang ang, kan- ang kanilang sasakyan. Tapos ah, ah, nag-promise din si Ma'am na magbigay siya ng ah, medical assistance doon sa biktima. Tapos mga around twelve, bumalik ulit yung bumalik silang ah, yung si Ma'am Moroscalio nag, nag-inform sa akin kasi namatay daw ya ang asawa niya around ten thirty A M. Yes, sir.
Meron po bang nangyaring kapabayaan? No? Who was at fault doon sa nangyaring banggaan, no? Mamaya natin pag-usapan, no, yung mga naging arrangements.
Ay.
Pero doon muna tayo sa incident mismo, Master Sergeant.
Sige, sir. Ah, kasalanan talaga doon sa teacher, sir, kasi ah nung nandun na sa, sa center lane of the road, bigla siyang lumiko papuntang ah, bar, ah, Purok Farmers ng Barangay Ulingan doon kung, sa, so, kung saan siya naka ah, nagtatrabaho. Hindi niya alam na yung sasakyan na papuntang city proper eh, malapit na sa kanya. Almost parang almost three to four meters na lang ang distansya. At bigla siyang suddenly uh, encroaches vehicle going to uh, Purok Farmers. Kaya yung kaya yung motor single bumangga doon sa uh, right side ng ano, nasasakyan ni Ma'am Monina.
Mm. Okay. In, in, in other words, yung namatay dito si Sir Arcade, Arcadio, wala siyang kasalanan doon sa pangyayari.
Yes, sir.
Oo.
Kasi po, uh, attorney, si Ma'am Monina Antiquina po ay DepEd, sa, sa DepEd po nagtatrabaho. Kung tama po ba yon, Sergeant Mabanta?
Ah, so siya nga yung teacher na tinutukoy kanina
Apo.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
ni Master Sergeant.
Tama po.
Tama po, ma'am.
Okay. So yun po, yun yung naging investigation po ninyo, no?
Sa Dipolog Division.
Uh, there was fault, no?
Yes, ma'am.
There was reckless uh, imprudence. Kasi pag i- ituloy yan sa kaso, Shari, babagsak po yan, reckless imprudence, no? Resulting to death. Kasi nga namatay po yung yung biktima po dito. Pero kanina, Sergeant, no, nabanggit nyo na nag, may, parang may nangyaring pag-uusap between the Antonieta at yung nakabangga. Ano po yung update doon, Master Sergeant?
Ah, yung update doon, sir, nakapagbigay naman si ma'am si Ma'am Antikina ng ah, yung pina pinapollow up ko fifty-five thousand daw doon sa ah, doon sa biktima, tapos wala na pong follow up. Hindi na po siya kasi kinatawagan daw ng ah, doon sa ah, Relatives ng biktima, eh, hindi na po daw siya makontak at saka out of coverage area po yung ano niya, sir.
No, meron namang binigay po na assistance po sa inyo.
Yes po, oh.
At uh, with that assistance, uh, yun po ba, yung, meron na po ba kayong agreement?
Oh, hindi po. Wala po po.
Ah, so wala kayong agreement. So ma'am, uh, you, you, you came, no?
Wala.
You uh, came to the tang tanggapan po ni Senator Raffy. Ano pong gusto ninyong mangyari ngayon, ma'am?
Ito. Yung, yung usapan namin, siya ang gumastos. So, nagbigay siya ng fifty-five thousand. Ah, yung una, five thousand. At the time na yung four, August fourteen, yung five thousand. Yung fifty thousand sa Saturday yun. So, fourteen, fifteen, yung mga sixteen na ata, sixteen.
So, so in short, ma'am, ang gusto niyo lang po sana is mabayaran po yung nagastos po ninyo sa burial po.
Oo. Yes po.
Opo. Sergeant Mabanta, alam niyo po ba na ang uh, nakabangga po na si Ma'am Monina Antiquina ay wala pong lisensya habang dinadrive po itong uh, multicab?
Yes, ma'am. Yes, yes ma'am. At the time of the incident, ma'am, hihingan ko siya, wala po siya pinapakita.
Ano, ano po ang uh, naging pahayag niya, sir?
Ah, ah, sabi daw niya, limutan daw niya, na kalimutan daw niya, ma'am. Padalhin niyo yung lisensya niya, pero un- until now, wala pa po siya binigay.
So, i- i- okay, okay, ganito, Master Sergeant, ah, gusto ko lang malinaw yon, no? Nung sinabi po niya na wala sa kanya yung lisensya niya, ibig sabihin ba nito, meron talaga siyang driver's license pero hindi lang niya dala? Or, pero na, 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 na-confirm po ba natin, uh, especially from the uh, L T O, kung talagang may license po talaga siya to drive?
Yun ang sabi niya, sir. Yun ang sabi niya. Ah, mayroon naman, sir. Mayroon naman, sir.
Ah, okay, meron naman.
Yes, sir. Pero hindi pa niya nadala.
Na, na, ma'am, sabi niyo po kanina, no, ang gusto po ninyo is mabayaran lahat po ng nagastos ninyo, no?
Gastos.
Siguro yung burial, syempre yung sa hospital din, lahat-lahat.
Lahat po, nandito po, nag, ana, oh, nandito po.
Ma- magkano po ba inabot, ma'am?
two hundred sixty-six po lahat.
two hundred sixty-six thousand pesos.
sixty-six. Kasi po, yung libingan niya is one hundred nine po.
So, in total, yan,
In total, in all, ito po, dala ko po.
three hundred seventy-five.
No, no, no.
Verify.
Yes po, or uh, mapatignan natin.
Ito po lahat, oh, two hundred sixty-six thousand seven hundred eighty-three point ninety-six.
Okay. La- lahat naman po yan, ma'am, no, may mga resibo.
Yung wala po, yung, yung walang resibo, sixty-four thousand eight hundred eighty. Kasi po yung pahal, yung, yung baboy, yung ano, hindi namin binigyan kasi sa labas yun eh.
Yes, yes, yes.
O, yung ibang mga pam, nabili namin, hindi na binigyan ng resibo.
Oo.
Malay, maliban lang yun sa grocery.
Okay, okay. Well, ma'am, ganito po ha. Uh, dito po sa nangyari po na, na ito at na-confirm naman kanina ng investigador, no, na there mm-hmm. was fault, no, uh, on the part, no, of yung nakabangga po doon sa inyo pong mister, uh, you have the right, no, to file a complaint. No? It's a criminal complaint for reckless imprudence resulting to to death. No? At uh, kung umabot po yan sa korte at mapapatunayan nga po natin, no, na meron nga pong naging pagkukulang, no, kapabayaan, eh, yung korte po ay magpapataw po, no, ng uh, parusa at kasama na rin po doon, no, ang order na kailangan po niyang uh, ibalik, no, lahat po ng mga ang tinatawag natin diyan is yung mga damages, mm-hmm. yung mga danyos. Kasama na po, of course, yung mga nagastos po ninyo. And siyempre, meron din diyan, uh, Shari, yung amount, no? Siyempre, may namatay eh, no? So meron din pong uh, figures po na dinadagdag po ang ating korte sa mga ganong kaso. Colonel, si Attorney J V po ito ng A C I S Party List at nakausap ko po kanina ang inyo pong investigador at he confirmed naman po na, na yung fault or yung kapabayaan is nandun po sa nakabangga sa mister ni Ma'am Antonieta. Uh, in, in such in this case po, uh, Colonel Verzon, given na wala namang nangyaring aregluhan, wala namang agreement, okay?
Opo. Wala.
Uh, ang ating po bang uh, pulisya ay handa na po na magsampa ng kaukulang uh, magsampa ng reklamo?
Ah, yes sir, ah, good afternoon, no. Actually, in-encourage namin si yung relative, no, relatives ni Arcadio to file a other criminal case actually para matapos na yung problema. Kasi nga yung aregluhan nila is hindi nga natuloy. Nang nangyari kasi yung aregluhan dahil ang akala nila is uh, okay lang yung yung si Arcadio.
Opo.
So with that, hindi naman kami nakapag-file ng case kasi uh, yung both parties opted to settle. Unfortunately, namatay. After namatay, meron pa rin silang uh, verbal settlement. So hindi kami nag-file considering na gano'n naman yung ginagawa nating proseso. Ngayon, ngayon nag, uh, nagka, hindi nagka-aregluhan. So we are very much willing po sir na i-cater si ma'am kung mag-file siya ng criminal complaint. So siguro kung makaka-report siya dito ng maaga, sa hapon, ma maka-file na natin kaagad yung kaso po.
Ayan, no? And uh, Colonel, no, I, I suppose, given na uh, kung porsigido na po talaga itong si Ma'am Antonieta na magsampa ng kaso, aside po, no, dun sa findings ng ating investigador, eh syempre, uh, na, sana nakuha na rin natin yung mga statements ng mga witnesses, no, yung mga nandun sa area nung naganap po itong insidente na to.
Yes sir, uh, with that sir, uh, kukunin na natin sir yung mga kwan, sir, yung mga witness sir para mag-execute ng affidavit.
Okay. Sige po, uh, Lieutenant Colonel Verzon, ma'am, ready naman po sina Colonel uh, Verzon na tulungan kayo para maisampa po ang kaukulang reklamo.
Oo.
Insofar as the
Supervisor naman siya, panindigan yung kasalanan niya. Yun lang, kung hindi man siya makapagbigay sa demand namin, magpakumbaba siya. Kaya nga, hindi niya mabigay yung demand. Kaya nga, magtulungan lang kami. Para lang siyang, ano eh, isalig na lang niya yung sa legal counsel niya. So, anong magawa ko? Hanggang ngayon, hanggang August thirty pa ang antay, antay ko sa kanya kung anong update. Walang update eh.
Kaya ay, anong ibig sabihin? Kami ang laging nag nagdepensa sa kanya, nagsunod-sunod sa kanya kung ano yung ibigay niya. Yung sa last, oo, yun.
Parang kayo pa yung naghahabol, ma'am. Opo, opo.
Kasi yun sa last Friday twenty-three, alas tres ng hapon. Yun sabi. Yun, doon ko narinig. Sabi niya, enough na yun daw, yung one hundred thousand, dahil yung buhay daw ng tao is fifty thousand. Kaya magbigay sila ng one hundred, deducted pa yung fifty-five. Kaya nga ayaw ko. Sabi ko sa kanya, yung one hundred thousand, kung buhay pang asawa ko, kitang-kita namin yun.
Okay.
Yes, yes.
Kaya nga, so wala kami pinipirmahan until now.
Opo.
Okay.
Okay, okay.
Ma'am, um, I'm sure nanonood po ngayon si Ma'am Monina Antiquina, uh, DepEd Supervisor po sa Dipolog Division. Meron po ba kayong nais ibigay na mensahe sa kanya, ma'am?
Kaya nga kung tinupad mo lang yung usapan natin, hindi ito umabot ng ganito. Panindigan mo yung kasalanan mo. Aminin mo. Kung wala kang pera sa ganitong halaga ng demand namin, nagsasabi ka na lang sana. Kaya pinaasa mo pa kami, inabot mo man ng ganito, eh, tinagalan pa mo, tinagalan pa. Paano yung buhay ng asawa ko? Paano yung pa- lawas niya? May asikasuhin kami, parang may libing siya. Walang apit, walang concern. Kaya nga ganito eh. Walang, walang sorry. Ayun lang. Yun nga talaga. Yung mababa yung tingin niya sa amin. Gusto niya kami ang, ma, siya ang masunod.
Okay. Ma- ma'am, k- kailan po ba kayo huling nag- na, nakapag-communicate?
August twenty-three po.
August twenty-three.
Kasi libing ng asawa ko bu- twenty-four.
Okay, okay. Sige po, ma'am, ha, ganito ha. Uh, we will closely monitor this. Uh, itong uh, kaso po na, na ito. Ay, nakausap naman po natin si Colonel Verzon at you have been informed kung ano po yung mga options na available po sa inyo.
Yes po.
Okay? And uh, sana, no, we, we are hoping na kung ang, gus- ang kagustuhan lang naman po nila is maibalik, no, yung siyempre yung nagastos po ninyo, and I think it's just fair naman, no?
Mm-hmm.
Uh, and of course, dapat may karagdagan pa ngang damages diyan in view of the fact na meron ngang uh, na biktima, may namatay eh. So, ay ayun, no, I, I think it's only fair, Shari, no, na sana maibalik na lang.
Yes. Um, ma'am, ganito na lang po. Kakausapin po namin si Colonel Verzon and at the same time, ma'am, kukuha na rin po kami ng tulong from the DepEd para po maipatawag po si Ma'am Monina Antiquina and mapa, mapaobliga natin na humarap po sa inyo ng maayos, makipag-ugnayan po sa inyo ng maayos dahil yun lang naman po ang kailangan niyo, ma'am, na humarap po siya tao sa tao, panagutan po niya yung nagawa po niya sa inyong mister.
Siyempre po. Kaya po. Apo. Po.
Tama po, ma'am. Okay.
Yes po, ma'am.
Um, ma'am, kakausapin po namin kayo sa kabilang studio, ma'am, no? And um, huwag po kayong mag-alala. Um, Ibabalik po namin, ma'am, no, yung uh, papapamasahihan po namin kay pauwi po ng Dipolog, Zamboanga. Okay, and then imo- imo-monitor po namin ito, kakausapin na po namin yung DepEd. Okay, para po maobliga natin siya. Muli po, ang uh, aming pong uh, taus-pusong pakikiramay po sa inyo, ma'am. Okay po.
Tapos na po.